Meron nga pala ako ditong hipon. Ayan. Ayan, parang naiiyak ako sa usok. So, nandito na naman ulit tayo sa mahiwaga nating kusina dahil magluluto ako ng uulamin namin ngayong umaga. Meron nga pala ako ditong hipon. So, kuha po to ni Mama, guys, dun sa lawi. Kasi nandito kami sa binabantayan naming lupa. At eto, pinadala ni Mama. So, meron din ditong shell. Niluluto ko. So, ito niluto ko kagabi.
Ginawa ko nga pala dyan sa shell, ay pinakuluan ko muna hanggang sa magbukaka siya, tapos kunin yung pinakalaman niya. Tapos ayun, igisa, lagyan ng patola. At nilagyan ko rin ng kaunting hipon. So ayun, ulam na. Pinadala nga pala sa atin to ng napakabait nating ina na may kasamang hipon at saka mga gulay.
Ito na. Ito yung pinakalaman niya, guys. Ayan. Kukunin lang natin. Ito yun. Ouch. So, ito na lahat yung pinakalaman niya, guys.
Ayan.
Kulo pa. Gisa lang natin. So, meron ulit ako ditong patola. Ito yung ilagay natin sa laman ng shell. Asin, at saka ito, Magic Sarap. Ito yung gagawin natin pantakip. Habang nag-aantay tayo doon na maluto ang ating nakalaman ng shell at saka patola. Pasayan. Di ba? Pinadala sa atin ng ating ina. Nandito kasi kami sa binabantayan naming lupa at umuwi doon kahapon yung stepfather ko, and then ito, pinadala daw ni Mama sa amin. Tsaka merong shell at iba-ibang gulay. Meron ding pinadala si Mama na gulay. So, bait naman. Ganyan po talaga siya ka-supportive. Kapag malaman niya na walang ulam, punta po siya ng dagat, tsaka ayun, manguha ng pwede naming maulam. Nagbo-boarding house yung Sheila at saka Riza, ito din yung ginagawa niya. Nangunguha siya and then yun, pinapadala dun sa boarding house para merong ulam. Kapag bibili ka ng ulam, ang mahal. Man, wow.
So, ayan. Ito na yung ulam natin. Ayan. Dinagdagan ko po yan ng hipon. Masarap, be. Ayan, kain po tayo. So, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Hindi namin kayo maisa-isa pero sobrang nagpapasalamat kami sa inyo. Kung nandito ka pa rin nanonood sa part ng video na ito, pakishare at pa-follow na rin to. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.